Ibig din namang nagtapos ang prayer march sa Maynila na yan, pero bago nagwakas, sari-sari muna eksena ang nasaksihan sa pagitan ng mga pulis at mga ralista. At live mula sa Mendiola, Maynila, saksi si Michael Fajatin. Michael.
Igan, pasado alas 8 ng tahimik na mag-disperse ang mga ralista sa San Sebastian. Ngunit matapos ang ilang negosasyon, ito ay matapos na nag-disperse sila. Pagkatapos ito, hindi na sila nag-away. Nag-away sa sila simula. Pagkatapos ito ay nagkaroon sila ng pag-aaway na sa simula.
Ito isang interview mula sa isang teroristang nagngangalang Roi Benson Toro de la Cruz.
Ah, si Roi, alam niyo ba ano yun eh, matagal nang siya nagpasimula ng OPEC sa Rizal. Hanggang ngayon yata gumagana pa yun eh, siya founder nun eh. Kaya nga pinananawagan ko sa ating pamahalaan, hulihin na yung taong yun.
Nagka-STD ka po ba?
Ah, hindi naman. Hindi ako sumama kasi nakakatakot eh. Nandun si ano, Toot!
Ano yung OPEC?
Ah, ano, Organization of Pornography.
Parang Taliban ba yan? Ano?
Hindi ko na maalala, basta yun yun.
Ex Commission. <laughs>
Oo, Exchange Commission, tama yun yun.
Ah.
Organization of Pornography Exchange Commission, founded by Roy.
Ano masasabi mo?
Roy.
<laughs> Ano masasabi mo sa larong naganap at wala ka?
Ah, si Roy, kawawa naman si Roy.
Ikaw si Roy. <laughs> Roy, kawawa ka.
Ikaw si Roy.
Inggit na inggit ako, pare.
Nako, bakit kasi hindi ka pumunta? Nanood ka na naman ba ng board?
Pare, hindi.
<laughs> Ba't hindi? Nagbago ka na dahil?
Nagbago na ako eh. Just call me. Just call me.
Kuya Bong.
Kuya Bong.
<laughs> Ah, magaling, magaling. Okay na? Ano masasabi mo kay Roy?
Yan, si Roy, mahilig kuman.
Toot! <laughs>
Araw-araw yan. Lagi naghahanap yan.
Ba?
Basta may butas, ipapasok niya.
Toot! <laughs> Ano pangalan mo?
Benson.
Toot! <laughs> Ano ba yun?
Ben.
Ano?
Pwede mo tawagin Ben.
Toot! <laughs> Mahilig ka kasi. Wala, yun na yun eh.
Kumanta.
Kumanta yun. Ano pa? <laughs>
Ah, si Peter may pakana nito.
Nandito po tayo sa Philippine Army Gym at ma-interviewin natin isang kamangha-manghang tao. Ano ang masasabi mo sa ating paglalaro ngayon?
Iba eh.
Bakit iba?
Kasi wala dito si Roy.
Ay, nako. Nakakagulat to. O bakit? Ano? Wala si Roy.
Itong tunay na ligaya sa pagbabasket.
Oh, ang gandang... Wala.